Nanay ko, pa isang taon lang pagitan eh talagang pinagpahinga ako ni Lord sa Boracay na hindi naman ako na dinanas ko, kinatatakutan ko maglinis ng pupo. Di naman, pero bait talaga ni Lord. Yung iyak ko na yan, ano, meron siyang sagot na revelation na pinag-ano niya talaga ako, pag pinagpahinga, pinagpiling doon niya ako ba sa Boracay nung during pandemic noon eh. Na sabi nung manugang ko, ah, sasama daw ko, ako pa tumatanggi kasi hindi nga ako mahilig sa mga lakaran. Kahit Boracay yan, kahit sa Amerika nga, hindi ako tuma- pumapayag eh. Sabi gano'n, eh, sa Boracay, ayaw ko rin, ako gano'n. Eh, mabuti napilit nila ako dahil yung isang linggo daw lang sila doon. Eh, inabot ng halos isa, dalawang taon dahil nga na pandemic, lockdown pandemic, inabutan kami doon. Ba, nag-feelings doon niya ako talaga naman. Ang galing, ang galing ng mga tinira namin. Ang ganda, lalo na sa Fairways. Unang tira namin doon, libre almusal. Tapos eh, pag hapon eh, mag-o-order lang uh, yung manugang ko ng pagkain namin at kung saan kami magpunta, doon na kami kakain ng mga, kasi yung hotel na uh, Fairways, Fairways Blue Water eh, may sariling beach ba? Private beach nila. Kung saan kami abutan doon, doon na lang kami kakain, gano'n. Uh, talagang wala halos akong ginagawa. May sariling yung hotel na yan, may sariling uh, cake. Ano ba yung tawag doon? Help keeper ba yun? Tagalinis, ganyan. Halos talagang wala akong ginagawa doon at saka yung during pandemic na yun, walang trabaho yung manugang ko eh. Talaga naman masipag pang magbigay ng biyaya. <laughs> Kada kada magbe-birthday ako doon, dalawang beses ako na magbe-birthday doon, o Pasko, New Year, talaga naman, ah, ano, eh, sinasabitan ako ng mga kakwartahan. <laughs> Doon ako naka, nakaranas ng ano, kala mo snake money, o yung dollar at saka yung mga pera eh, sina, pinagdugtong-tugtong niya para <laughs> pag ganun ko, talaga isasabit mo talaga sa haba eh. At tuwang-tuwa ako dahil na halos nakalimutan ko yung ano, yung hirap ko na kalooban na umiiyak nung ano, sa kasalukuyan sa nanay ko noon. Eh, sabi ko nung maramdaman ko yung tuwa ko na yun dahil pinapasaya talaga ako ni Lord. Ah, ito siguro yung tugon sa akin ni Lord sa aking iyak noon na pinaginhawa niya ako at na talaga naman nag-feelings doon niya.
Di ba? Saya namin doon sa Boracay, gaganda ng mga pinuntahan namin. Uh, doon ko naranasan nga yun yung helicopter sa Fairways Blue Water, helicopter sa yung tambayan ko sa terrace is talaga naman sa harap ko yung maingay na dumadaan na helicopter. Yung pala sa doon lalanding o bababa sa harapan ng aking terrace na bina, uh, pinag